Sa paglusob ng Israeli Army at matagumpay na pagpasok sa Gaza, nataranta ang mga mandirigmang Hamas at biglang sumuko sa Israeli Army habang winawagayway ang puting bandila sa kanilang mga kamay. Hindi alam ng Hamas sa lugar kung ano ang gagawin sa walang humpay na pagratrat sa kanila ng Israeli Army. Habang patuloy sa palitan ng pagpapaputok ng artillery ang iba pang IDF, ganon din ang iba pang Hamas ay patuloy sa pagganti. Mabangis at matagumpay ang unang operasyon ng Elite Forces ng Israel, ang Sayeret Matkal, sa loob ng Gaza Strip. Ayon sa Israel Defense Forces, nailigtas nila ang malaking bilang ng mamamayang Israeli na na-hostage ng Hamas bilang tagumpay ng operasyon na inorganisa ng mga elite forces ng hukbo ng Israel. Binomba ang mga paliparan sa Damascus, Aleppo, Syria at Iranian-backed militias na Hezbollah nagpapaputok ng rocket sa Israeli-controlled Golan Region. Ang mga missile strikes naman mula sa Syrian borders ay walang nagawa sa mga air defense system ng Israel, ang Iron Dome, na sa bawat paglapit ng rocket ng kalaban, agad itong sinasalubong sa himpapawid. Inihayag naman ng mga puwersang Israeli na nagsagawa sila ng 20 artillery attack sa mga lugar kung saan isinagawa ang mga pag-atake at sinabi na ipagpapatuloy nila ang mga pag-atake sa parehong paraan habang ang mga puwersa ng Hamas ay nagsasagawa ng mga airstrike laban sa lungsod ng Israel ng Ashkelon. Ang mga missile na ito ay patuloy na winawasak sa himpapawid ng Iron Dome Air Defense System. Bilang tugon sa mga pag-ataking ito, ang Israeli Army ay naglunsad ng masinsinang opensiba laban sa Hezbollah na matatagpuan sa hangganan ng Syria at Lebanon. Sinisikap ng mga artillery unit ng Israel na pigilan ang Hezbollah na makalapit ito sa hangganan ng Israel. Kaya patuloy ang massive artillery attack sa mga kampo ng militar ng Hezbollah at iba pang mga posisyon ng depensa na matatagpuan sa loob ng mga hangganan ng Lebanon. Ilang sandali matapos ipahayag ng mga opisyal ng Israel Defense Forces na ang lahat ng paghahanda para sa isang ground operation para pasukin ang Gaza ay natapos na at ang mga kanlungan ay inihanda para sa lahat ng mga Israeli.
Ang Israel Army ay nagsagawa ng kanilang unang hostage rescue operation sa loob ng Gaza Strip. Ang Israeli Defense Ministry ay naglunsad ng kanilang unang ground operation sa Gaza Strip pagkatapos ng anunsyo ng matagumpay na pagkumplito ng hostage rescue operation na inorganisa ng Israeli Special Unit na Sayeret Matkal. Agad nilang na-neutralize ang malaking bilang ng mga mandirigmang Hamas at napilitang sumuko ang iba para sa pagkakataong mabuhay. Ang Israeli Army ay nakatarget na ngayon sa mga hangganang bayan na matatagpuan sa Gaza Strip na nagtatarget sa mga lugar na ginamit bilang punong himpilan ng militar ng puwersang kabilang sa Hamas sa mga bayang ito ng sabay-sabay. Isa sa mga gusaling ginamit ng mga puwersa ng Hamas bilang checkpoint ay nasira ng husto dahil sa pagpapaputok ng missile. Sinasabing isang oras na komprontasyon ang naganap bilang resulta ng pagharang ng Israeli Army sa isa sa punong himpilan ng Hamas. At ang pinaka-highlight ng operasyong ito ay ang pagwagayway ng puting bandila ng mga Hamas sa lugar bilang pagsuko. Tinatayang higit sa 110 ang operasyong ito na inorganisa ng Israeli Army ay na-broadcast bilang isang breaking news story sa Qatari-based news channel na Al Jazeera. Iniulat ng Al Jazeera na ang Israeli Army ay nagsagawa ng mga pagsalakay sa iba't ibang bahagi ng Gaza Strip dahil maraming landmine at bitag ang inilagay ng mga puwersa ng Hamas sa loob ng Gaza Strip. Inaakala ng iba na ang ground operation na inilunsad ng Israeli Army sa rehiyong ito ay magdudulot ng malaking panganib. Sa katunayan, ito ay lubhang mapanganib. Sa kabila ng katotohanan na ang unang operasyon na isinagawa ay nagkaroon ng matagumpay na resulta. Ang balita ay ipinagdiwang ng may malaking sigasig sa Israel na ang ilan sa mga border town ay matatagpuan sa hangganan ng Gaza at ang Hamas, militia na nakatalaga sa bayang ito ay sumuko at nag-uudyok sa mga mamamayan ng Israel na taimtim na magdiwang sa mga lansangan ng kabisera ng Tel Aviv. Habang nagpapatuloy ang mga pagdiriwang na ito sa gitna ng matinding aerial deconfliction sa pagitan ng mga puwersang Israeli at Hamas ay nagpapatuloy din. Gayunpaman, ang mga pagdiriwang na ito ay panandalian. Dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha pagkatapos ng operasyong ito, ay inaasahan ang isang full-scale ground operation laban sa Gaza ay agad na ilulunsad. Gayunpaman, dahil sa sama ng panahon at pagbaha sa ilang mga hangganang bayan sa Gaza Strip, lalo na ang kabisera ng Tel Aviv, Kaya naman, nagpasya ang Israel Defense Forces na ipagpaliban ang full-scale ground operation sa napakaikling panahon. Na tila ang ground operation na ito na inilunsad ng Israeli Army laban sa Gaza ay magdulot ng malaking krisis sa loob ng Iranian government. Ang Pangulo ng Iran na si Ebrahim Raisi ay nakipagpulong sa Saudi Arabia. Matagal nang may alitan ang Saudi Arabia at Iran sa loob ng 7 taon. Ngunit ngayon, sa pamamagitan ng telepono, nakikipag-usap si Ebrahim Raisi sa prinsipe ng Saudi Arabia na si Muhammad bin Salman. Gumawa ng pagtatasa ng sitwasyon tungkol sa Israel at Gaza. Tila ang ground operation na ito na ilulunsad ng Israel laban sa Hamas ay nagdulot ng panibagong kapayapaan maging sa mga bansang Muslim na magkaaway. Sa palagay mo ba ang gobyerno ng Saudi Arabia na nag-anunsyo na natapos na nila ang proseso ng normalisasyon sa Israel ay maglakas loob na magbukas ng digmaan laban dito sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa Iran pagkatapos ng mga negosasyong ito sa pagitan ng Iran at Saudi Arabia? Nagkita ang Iranian Foreign Minister na si Hossein Amir Abdollahian at ang political leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Qatar. Nagpulong ang dalawang panig sa Doha, ang kabisera ng Qatar, at gumawa ng kasunduan na ipagpatuloy ang kooperasyon. Ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh ay nagpahayag na ang mundo ng Islam at ang mga bansang Arabo ay dapat na kumuha ng responsibilidad pagkatapos ng pulong na ito at nananawagan para sa pagtatatag ng isang Muslim Union. Ang Israel at Iran ay nagsasagawa ng palitan na airstrike sa ilalim ng digmaan. Ang mga anino ng digmaan sa loob ng maraming taon na tila ang gobyerno ng Iran ay kinukumbinsi ang lahat ng mga bansang Muslim ay magsama-sama at bumuo ng isang union laban sa Israel. Bagamat ang Iran ay nagsasaad na hindi ito nagbibigay ng suporta militar sa Hamas, alam ng mundo na ang Iran ang pinakamalaking taga-suporta ng Hamas. Sa palagay mo ba ay bubuo ang Iran ng isang malaking Muslim League laban sa Israel upang gawing pagkakataon ang digmaang ito sa pagitan ng Palestine at Israel?
Ang mga pagkilos ng Iran laban sa Israel ay tila na-activate din ang Pentagon Administration na dating US Intelligence Officer na si Scott Olinger na gumawa ng maraming tumpak na hula tungkol sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ng retiradong intelligence officer na ang mga aircraft carrier na pinadala ng Estados Unidos sa Eastern Mediterranean ay ipinadala upang hadlangan ang Iran sa pagpasok sa digmaan laban sa Israel. Hinamon naman ng spokesman ng Israeli Army na si Daniel Hagari ang mga bansang Arabo sa isang pahayag tungkol sa isyong ito at sinasabing kaya nilang umatake saan man sa gitnang silangan kung ito ay kinakailangan, at sinasabing ang pagtatatag ng Arab League ay kasama sa buong agenda at ang Israeli Army ay nagpapataas ng mga airstrike nito laban sa Syria, Gaza at Lebanon. Ang Hezbollah militia ay patuloy na nagtatangkang mag-infiltrate sa mga hangganan ng Israel mula sa teritoryo ng Lebanon. Kaya naman, ang Israeli Army ay nagdeklara ng curfew sa isang 4 na kilometro na lugar sa hangganan ng Lebanon bilang pag-iingat sa hakbang na ito na plano ng Israeli Army na targetin ang mga milisya ng Hezbollah na sinusubukang makalusot sa mga hangganan ng Israel. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nais po ninyong patuloy na makakapag-update patungkol sa digmaang Israel sa wikang Pilipino, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. Magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ang Iran ba ang nasa likod ng lahat ng mga pag-atake ng Hamas? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang iyong opinion. Hanggang sa muli, El Profesor.